Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Lamang daw tong mga to. Kung sino to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. So ayun nga, pagkatapos natin makita yung mga kandidata dito sa Miss Universe Philippines sa kanilang mga eksena, ganap, event, at syempre, doon din sa mga pinakita nilang introduction video, swimsuit photos, and then evening gown photos, and then of course yung portrait photos nila. Dito masasabi natin kung sino nga ba ang lamang na kandidata na dito sa Miss Universe Philippines. So nakakaloka dahil fifty-five candidates yung naglalaban-laban at talaga naman lahat sila ay magagaling. At syempre, sino nga ba ang kandidata na lumalamang ngayon dito sa Miss Universe Philippines? So isa na sa mga nakikita kong kandidata ang pambato ng Zambales na si Anita Rose Gomez. Yes! To be honest ako ha, pagdating kay Anita, talaga naman masasabi ko, oh my God, ano siya? Iba yung pinapakita niyang galing dito sa competition na to. Talagang swak na swak ang lahat ng mga eksena at laban na pinapakita niya. At talaga namang masasabi ko, oh my God, walang tulak kabigin ang eksena ni Miss Zambales dito sa competition ng Miss Universe Philippines. At talaga namang masasabi ko, nakakatakot. Nakakatakot kasi parang feeling ko kaya niyang pantayan yung eksena na ginawa ni, ano, sino ba to? Ni C J Apiasa nung lumaban siya noong nakaraang taon sa Miss Universe. And then, isa siya sa mga nakikita natin na talaga naman nakikipagsabayan sa mga magagaling at malalakas na kandidata na lumalaban ngayon dito sa Miss Universe Philippines for twenty twenty-four. So, yun. So, I'm so excited, syempre. And then, bukod doon kay Anita Gomez, uh, syempre meron pang mga kandidata na talaga naman masasabi kong Palaban. Siyempre, nandiyan din ang pambato ng Australia na si Kimberly Street. Yes, Australia, si Kimberly Street. Masasabi ko din na medyo nakakatakot din talaga ang eksena na ipinapakita ngayon ni Kimberly dahil sa kanyang consistency dito sa kanyang performance, consistent na ipinapakita sa kanyang mga tawag dito styling. So, masasabi ko na kaya netong sumabay dito sa competition. And then, of course, hindi rin magpapahuli sa competition na to ang pambato ng Bulacan na si Chelsea Manalo. Yes, para sa akin si Chelsea Manalo is stay on the game, and then parang feeling ko swak na swak at pasok sa banga ang ipinapakita ngayon ni Chelsea Manalo dito sa competition ng Miss Universe Philippines. I love yung ano niya, charming na meron siya. At yung charming na yan ang magdadala sa kanya dito sa competition. Kumbaga parang umasa ka na malayo ang mararating niyan dito kasi iba talaga ang beauty ng pambato ng Bulacan, di ba? So, yon si Chelsea, si Chelsea Manalo. Alam niyo, sa totoo lang, uh, gusto-gusto ko yung beauty na meron siya. Yung pagiging black beauty niya, talaga namang swak na swak sa panlasa ko. Anyway, so tingnan natin kung ano yung ipapakita niya at ano at paano siya kakabog dito sa Miss Universe Philippines ngayon taon na to. So, tingnan natin kung ano ang mararating nito. And then, isa din sa mga nakikita kong kandidata na ay ito talaga walang tulak din kabigin, ang pambato ng Laguna na si Alexandra Rosales. Yes! I love Alexandra ano, Rosales dito ngayon sa Miss Universe Philippines. Yung ipinapakita niyang eksena, galawan, talaga namang masasabi ko, oy, wag mong isnabin ang beauty na meron siya dahil kakaiba din talaga ang mga galawan niya, yung styling niya, no? So, talagang doon sa evening gown nila, nag-shine siya. Gusto ko, gusto ko siya. And then, tingnan natin kung papasok nga ba itong si Miss Laguna dito sa Miss Universe Philippines for twenty twenty-four. And then, of course, isa din sa mga nakikita ko, si Northern California. Yes, si Northern California, si Kyla Cutter. Actually, hanggang ngayon, nasa radar pa rin naman si Carla Cutter dito sa competition. And then, sa ipinakita niya sa kanyang introduction video, sabi ko nga, oh my God, nagpapakatotoo, authentic. And then, gusto siya ng mga tao. And tingnan natin. At para naman sa sumunod nating kandidata na parang ito, parang feeling ko pasok din to sa banga, si Pasig, si Selena Reyes. Yes, Selena Reyes. Oy, in fairness sa kanya ha. Very instro, ano siya, inspirational candidates. Alam niyo yon, yung talagang, yung napanood ko yung kanyang introduction video, sabi ko, oh my God, lalo akong humanga sa kanya. Palaban ang lola mo. Iba talaga yung ibinibigay niyang eksena sa competition na to. At nararamdaman ko na makikipagsabayan to ng bonggang-bongga ngayon dito sa competition ng Miss Universe Philippines, and abangan natin yung mga eksena na ipapakita niya pa. And then, isa din sa mga nakikita kong kandidata na talaga ito medyo, oy, mag-ingat tayo dito, si United Kingdom, si Christina De La Cruz Chalk. Yes! After ng mga ipinakita niyang performance dito nung mga nakaraang linggo, evening gown, swimsuit, and then plus dinagdagan pa ng introduction video, talaga namang masasabi ko, pasok sa banga ang pambato ng United Kingdom. So, isa na siya sa mga nararamdaman ko na, oy, papalakas ng papalakas dito sa competition ng Miss Universe Philippines. And then, baka magulat tayo, bigla tong mambulaga talaga ng bonggang-bongga dito sa competition at medyo malayo na ang marating niya. So, yon. So, sa ngayon, meron na tayo, ilan na ba? Pitong kandidata. So, syempre, tignan pa natin kung sino pa yung mga, mga, yung kumbaga, mga nasa radar natin ngayon. And then, syempre, isa din sa mga nakikita ko, ang pambato, mga nakikita ko din, syempre, na talagang kakabog, si Cyril Payumo, ang pambato ng Pampanga. Yes! So, eto talaga, silent but deadly ang labanan ni Cyril, ano, Cyril Payumo dito sa competition. At ngayon pa lang talaga, sabi ko, naku, mukhang kakabog yata ang Cyril ha. Iba kasi ang pinapakita din ni Cyril. So, tahimik lang, pero kung titignan mo siya, para siyang halo-halo, ang sarap kainin. Di ba? So, yon. So, good luck. So, tingnan natin sa mga susunod pa nilang competition kung ano pa yung ipapakita. Pero yung introduction video ni Cyril ha, huwag mong isnabin. Maganda at talaga namang may ibinubuga din ang lola mo sa competition ng Miss Universe Philippines ngayong taon na to. And then, of course, para sa akin, pasok na pasok din sa banga. Siyempre, hindi rin magpapahuli ang pambato ng Baguio na si Tara Valencia. Yes, si Tara Valencia na talaga namang masasabi ko, oh my God, nakakatakot si Tara dito sa competition na to ha. Dahil talaga kung aura ang pag-uusapan, oh my God, orahan kung orahan. At talaga namang masasabi ko, iba ang ipinapakita ni Tara Valencia dito sa competition at nakikipagsabayan talaga siya sa lahat ng kandidata dito sa Miss Universe Philippines. At in fairness sa kanya ha, Talagang makarisma at kabogera. And then, of course, isa na dito syempre ang pambato ng Cainta na wala nang iba kundi si Stacey Daniela Gabriel. Yes, nako si Stacey na ayaw magpaawat sa competition at kita naman ninyo, talaga naman sa bawat eksena ni Stacey ay talaga sumasabay at kumakabog ng todo-todo. At naniniwala ako na si Stacey ay malayo ang mararating sa competition na to dahil talaga namang may ibubuga siya. And then, sabi nga nung iba, nako mama, sa malakas maka top five nito ni Stacey ha. To be honest, yes, nararamdaman ko din. And then, syempre, hindi rin magpapahuli ang pambato ng Cebu na si Chris Stephanie Hanson. Yes! Talagang kumakabog at umaariba na rin ang pambato ng Cebu. Silent but deadly ang labanan dito ni Stephanie, ni Chris Stephanie Hanson. Talagang masasabi ko, oh my God, timeless yung beauty. Ando doon na talagang umieksena na rin ang lola mo. So, syempre, quiet lang siya, but nakakatakot kasi yung pagiging silent niya. Baka biglang magpasabog na bonggang-bongga, di ba? Hindi mo rin masabi dahil nakikita naman natin na sumasabay at umeeksena talaga ng bonggang-bongga dito sa competition ng Miss Universe Philippines for twenty twenty-four. Uh, isa din sa mga nakikita ko na, ay, eto talaga, pwede din itong tumungtong ng top five, walang duda. At hindi mo naman talaga pagdududahan ang kanyang ganda, ang kanyang galing, ang kanyang karisma, na wala nang iba kundi ang pambato ng Taguig, di ba? Ang pambato ng Taguig na wala nang iba na si Christi McGarry. Yes, bakit naman hindi? Isa siya sa mga nakikita ko na talagang palaban, kumakabog sa competition na to, at masasabi ko, oy, wag mong isnabin ang beauty na meron siya dahil talagang hindi imposible na sa kanya mapunta ang corona. Total package ang pinapakita ngayon ni Christi McGarry dito sa competition ng Miss Universe Philippines. And then yes, naniniwala ako na isa to sa mga makakatungtong ng top five ngayong taon na to. Hindi imposible yan. At nakikita naman natin na nakikipagsabayan. So, and then of course, si Victoria Velasquez Vincent. O, di ba? Tatlo na. So, si Victoria Velasquez Vincent, isa to sa mga masasabi kong di kalibreng kandidata ngayon. Nakita naman ninyo kung paano nag-level up ang kanyang ano, laban dito sa Miss Universe Philippines. Sobrang iba. Sobrang iba talaga yung ipinakita niya ngayon. Nung nakaraang taon, sabi ko nga, ah, okay, talagang kumakabog na ang Victoria Velasquez Vincent. Pero ngayon, mas talagang nakita mo na nanggugulat na ang Victoria Velasquez Vincent dito sa competition ng Miss Universe Philippines. Sobrang iba, ang galing. Ang galing ng ipinapakita niya. At kahit ako na-amaze ako sa kanya. And then, I think this week, talagang good performance talaga ang Victoria Velasquez Vincent mula doon sa simula hanggang sa ngayon na nakikita natin. At bongga ang kanyang ano ba to? Yung video. Sobrang panalo yung kanyang introduction video. And then, of course, isa din sa mga tinitignan na talagang malating dito sa competition na to, ang pambato ng Iloilo na si Alexie Brooks. Si Alexie Brooks, yes, na talagang masasabi ko, very powerful. Ayun talaga yung word na masasabi ko sa kanya, powerful, kasi sa ipinapakita niyang lakas at talagang nakikita naman natin na palaban ang pambato ng Iloilo at hindi mo pwedeng isnabin kung ano ang meron sa kanya. At kahit ako naa-amaze ako sa kanya ng bonggang-bongga ngayon sa mga ipinapakita niyang galawan dito sa competition at nararamdaman ko na malayo ang mararating niya sa competition na to. At naniniwala ako ng bonggang-bongga. So talagang masasabi ko, iba talaga ang isang ano, tawag dito, Alexie Brooks sa competition ng Miss Universe Philippines. So, tingnan natin, abangan natin kung paano pa siya magpapasabog at hanggang saan ba ang mararating niya. For now, talagang nakikita ko, isa siya sa mga malakas na strong na kandidata. Isa siya sa mga strongest para sa top five ng Miss Universe Philippines. At hindi imposible na siya rin ang maputungan ng corona ngayong taon na to. So, tingnan natin, malalaman natin yan. And then, of course, si Ahtisa Manalo. Yes, na talaga namang masasabi ko, panalo ang mga galawan ni Ahtisa Manalo at talaga namang ibinibigay niya ang lahat ng kanyang makakaya dito sa competition ng Miss Universe Philippines ngayong taon na to. Isa siya sa mga masasabi kong pinakamagandang mukha. Ang ganda-ganda ng mukha, ang ganda-ganda ng aura, ang positive ng dating, and then plus nandoon nga na talagang kumakabog ng todo-todo. Ngayon, ang tanong dyan, si Ahtisa na nga ba ang mananalo Miss Universe Philippines? Ayan ang hindi ko masasagot. Maybe yes, maybe no. But depende yan kung eto bang si Ahtisa Manalo ay magiging consistent ang kanyang laro dito sa Miss Universe Philippines. Di ba? Nakakaloka yung mga galawan, nakakaloka yung orahan. Ay nako. So, medyo kinakabahan ako kasi hindi ko alam kung sino nga ba ang magsashine like a diamond star sa darating na coronation night. At doon pa lang talagang sabi ko nga, nakakatakot kasi ang tindi ng labanan. So, yun. So, sila yung nakikita kong top contender dito sa competition ngayon na Miss Universe Philippines. At ikaw guys, do you agree? So, yun. So, guys, ano guys ang tingin ninyo sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo at kung sino naman ang nakikita mo magta-top five ngayon taon na to. For now, di ba? So, ako for now, ayan yung naririnig ko na malakas talaga sa top five. And then, I think yes, sila yung parang masasabi mo na kumakabog. So yon guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So yun guys, guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.